So nandoon ang kanyang magandang misis, si Ate Rose. So kuya, samahan mo ako. Diretso tayo doon sa loob.
Ala, pasok.
Pasok tayo, pasok, pasok. Wala kayo talong ron?
Nay, akong bagong tanom.
May tanim doon?
Oo.
Ah, pasyal natin mamaya.
Ini ibang lagi, grabe ba?
So ito guys, oh, ito yung kanya pong mga pipino.
May pang-uod eh.
Giuod. Sige.
Karin mag tanim, wala kang aanihin. <laughs>
<laughs> Ganun talaga ang buhay magsasaka. Pero marami pong ano, maraming nainganyo tayo kuya magtanim ng gulay.
Oo.
Kasi ang pagtanim ng gulay, kapag tutukan mo lang, sigurado mayroon kang kikitain. At kung tumama ka sa presyo, may jackpot din.
Kung nadapatan ko sana ko yung tag 50, 40 ah. Sa bigat ng pipino. Ayos na ba?
Yan guys, oh. Talagang planggana-planggana na. Ay, hindi pala planggana, banyera na. Banyera talaga yung ginagamit nila para mas mabilis yung paghakot. So hindi pa tapos yan. Yung isang banyera po, mahigit po sa 30 kilos yan. Yan.
Parang <laughs> lumang lang siya doon sa may pintasan. <laughs> Tay!
So ayan po, tapos na sila kuya namitas ng kanila pong pipino. At ito na nga sa likod natin mga C A Farming. So ngayon tatanungin na po natin si kuya yung kanya pong unang pagtanim ng pipino hanggang sa ito ay namunga na at hanggang sa ngayon na namimitas na. So ayan mga C A Farming, narito po si Kuya Fernando Suarez, ang akin pong partners. So, isa rin po talagang napaka-eksperto pagdating po sa pagtanim po ng gulay. So, ngayon, kaya, paano mo ba tinanim yung iyong mga pipino? Ito ba pinunla mo o diretso na?
Diretso ko na lang ang pagtanim ko. Ang kailangan lang kasi magtanim ng pipino, halimbawa, mag-idas ka, pag-idas mo, kailangan yung idas mo malinis.
Yan, sus Makati ang ano ko.
Hindi balik kung masukal-sukal yung gitna, basta yung taniman mo malinis.
Oo.
Tapos, kailangan ipataas mo kaya kung mag-ulan, hindi siya makuan.
Mm.
Tusok-tusok ang tanim namin, ganyan.
Mm.
Tapos sa nagtubo na siya, mga tatlong dahon, abonuhan mo ng yung 16-20-0 na may halong urea para mabilis siya magberde yung dahon.
Mayorya. Oo. Ano yan siya, yung dilig o buo na?
Eh, sa akin kasi kaya tag-ulan, buo lang, tag-ulan eh.
Buo na lang. Mm.
Kung tag-init, dilig mo.
Pwedeng dilig, pwede.
Pwede dilig. Oh.
So, gaano kalapit ka?
Pag
Gaano kalapit doon sa paglagay? Sa ano?
hindi, distansya mo kasi mura pa yung puno, pag nadikitan na ng abono, maaaring masunog siya at mamatay.
Mm. Mm.
Kailangan i-kuan mo rin na disente.
Ilayo mo rin na konti.
Oo, hindi mo siya hindi makadikit yung abono sa puno.
Mm.
Tapos nakita mo na siya na parang gumaganda na, pagdating naman ng 15 ka araw, labang abutan ng 15 ka araw mula pag abono mo, abono ka naman uli para lalong gumaganda.
Mm. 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 Mm.
Sa akin naman, 40 naman ginagamit ko pag kuan. Oh, kasi yung 16-20-0, pangpalaki sa puno yun eh.
Pag oo.
Oh, pangpalaki sa puno.
Para sa ugat niya.
Oh, para sa ugat.
Mm.
Yun naman 14, pangpatimsog, pang kuan ba? Oh, paganda ang kanyang katawan.
Pang paganda ng kanyang katawan.
Oh.
Ano siya, mas lalong lulusog.
Oh. Pero mas halo pa yung urea. May hilang ko pa yung urea.
Ay, may halo pa rin.
Oh, para oh, oh, para yung berde hindi mawala sa kuan.
Urea at saka 14-14.
Kaya kita naman yung pipino ko doon na kahit may edad na maberde pa rin siya.
Oo. Kaya nga berde talaga. Oo.
Oh.
Okay.
Tapos sa pag kuan na siya, nagbunga na siya.
Mm.
Ganun pa rin, pero halawan ko pa rin ng kuan, yung ang 14 halawan ko ng pang tatlong abono lang gamit ko diyan.
Tatlo. Ano pang isa?
Oo, tatlo lang. Yung kuan, yung 00 oh, 0060 ba yung kulay pula? Oo.
Oo, potassium.
Oo, potassium, oo.
Potassium, yung kulay pula na abono.
Oo. Oo.
Okay, 0060.
Halo pa rin urea, yun ang last kong niabono hanggang kasi ang pipino kasi di man siya magtagal yan kung si kaabono yan, sayang lang yung abono mo.
Oo. Totoo yan, totoo yan.
Tingnan mo yung parang abono o yung katayuan ng tanim mo, kung sapat na sa kanya, huwag ka na mag-abono, mga tatlong beses lang para hindi ka na magastos.
Mm. Mm.
Pero ang pinaka-importante na kuwan ka, malinis yung taniman mo, malinis yung area mo.
Taniman, yun talaga. Oo.
Oo. Kasi pag masukal eh, walang, hindi ka ani ng maganda dyan. Ang Kakain ng ang kakain ng kuwan, damo sa abono.
Damo lang, o, ng abono. So, yan mga kasi farming, napakaganda po ng result ng kanya pong pag-apply po ng abono dahil yung bunga po ng pipino ay talagang malusog. So, yung laki niya, katamtaman, at yung kanya pong paghaba, hindi po siya yung parang pabukol, tapos may maliit dito sa dulo. Meron kasi mga ganong klaseng mga pipino. So, ito sa kanya ay pantay po yung kanya pong pipino. So, katulad po dito, ayan po. So, ayan po. At ayan po mga kasi farming. So, naibanggit na rin po ni Kuya yung kanya pong pag-abono, yung pagtanim. So, hanggang sa namulaklak. At ngayon naman, anong ginagamit mo kaya na pang-spray para mamulaklak siya?
Ayun.
Yung pulyar muna tayo, pulyar. May pulyar ka bang ginagamit?
Parang hindi mo ako nagamit ng pulyar.
Ah, wala kang gumamit ng pulyar ngayon.
Wala kang, kasi makita mo rin yung dapat gamitan ng pulyar. Kasi kung pagtingin mo na mataba na yung tanim mo, gamitan mo pa ng pulyar, lalo siyang tumaba, parang hindi gaano maganda yung bunga, parang kung sa palay pa, dahon-dahon.
Oo. Mm. Parang masobraan na. O, dahon-dahon na lang, oo.
Oo, dahon-dahon.
Oo, sabagay maganda rin yun.
Pero dahil di ko nagamit ng pulyar kasi mataba pa kasi yung area ko dyan. Sapat na yung urea, ano, para, oo, oo.
Oo, oo. Para i-ano niya doon sa bigay ng sustansya doon sa mga bulaklak at sa bunga.
Pero may nagsabi sa amin yung katabi namin na nagulayan, maganda na talaga yung flower talaga.
Mm. Abong flower.
Oo, sabi niya maganda na kuno sa pabulaklak, ano, no.
Oo. Oo, kasi ako kasi ano rin talaga, isa rin yan sa ginagamit ko sa talungan, yung boom flower. So, makikita mo yung kanya pong yung pagbulaklak, mapintog, yung kanya pong bulaklak. So, ayan po mga kasi farming disclaimer lamang po, hindi po kami nagpo-promote po dito ng mga produkto, yung mga anumang nababanggit namin dito. So, ito po ay ano lang, talagang binabanggit lang namin kung ano po yung mga ginagamit namin, yung mga pangalan po ng produkto. Ayaw rin po namin itago dahil gusto po namin ibahagi po sa inyo yung mga amin pong ginagawa po dito sa aming farm. So katulad kay Kuya, binabanggit niya talaga kung anong klase mga abono yung kanya pong ina-apply. So ngayon Kuya, hindi kayo gumamit ng pulyar, sa pang-insekto naman, yun naman.
Sa painsekto naman, dahil maraming uod ngayon sa kuan. Pero yung pag, ngayon lang nakauod yan yung army worm. Noon yung ginagamit ko yan noon, kuan lang. Sibin kasi, bao-bao malana nagakuan sa kuan eh.
Ay, yung 7.
Oo, sibin. Pero ngayon siguro, pag mag-spray ako, gagamit na ako ng gold at saka lanit pag-mix ko sa isang kutsara.
Yung gold at lanet.
Oo. Kasi nasubukan ko na sa isang area ko, patay talaga yung army worm.
Mm.
Pero sa maliit pa, sipin lang ginagamit ko yan kasi wala na may ibang nagagapan, walang mga uod yan nagakuan.
Wala magano'ng uod, no?
Ngayon lang kahit ang uod talaga, kailangan tapang-tapangan mo rin maggamit ng kuan.
So, oo, kasi maraming uod talaga ngayon. Oo.
Maraming uod ngayon.
So kanina, doon sa farm kanina, may mga nakita kaming mga uod talaga. So may mga nabidyohan pa tayo na napakalaking uod. So para na siyang malapit nang malapit nang maging ano ba yung army worm na yan?
Paro-paro.
Para nang maging paro-paro o ano mang klaseng magiging ano siya, malapit na maglabas yung kanyang talagang totoong anyo niya. So yung army worm po, ang ginagamit ni Kuya ay Lannate at Gold.
Gold.
So epektibo kaya, patay naman yung matamaan.
O pag natamaan, oh, maliban lang sa'yo matamaan talaga.
Patay. Oo. So kagandahan din kanina sa nakita natin kanina doon sa kanyang pipinuhan. Yung mga dahon, mayroon pong mga dumi, may mga talagang dumi ng mga uod. Pero yung bunga kasi, halos walang tama yung bunga eh. Wala akong nakita kanina na mayroon pong tinusok yung bunga ng pipino, wala eh. Dahil po yun sa pag-spray din ni Kuya ng Lannate at Gold. So yung pagproteksyon niya doon sa mga dahon at sa bunga, epektibo talaga. Yung mga uod lang talaga na hindi po matamaan, hindi lang po talaga natin masabing lahat maubos talaga.
Hindi natin mapuksa.
Oo. So, maliban doon kuya, pang ilang ano, nakailang apply ka na sa ano?
Tatlo lang yan.
Tatlo.
Abono.
Tatlong abono. Yung sabihin na, no? Eh, ilang ano ba? Ilang buwan na ba yan? Yung ano, pipino mo?
Ano yan?
May dalawa? Tatlo? Wala pa. Wala pa.
Mga dalawa.
Mga 2 buwan. So, mga kasi farming, ang pipino po natin ay mag-edad lamang po ng 35 to 38 days. Ang iba po, mas advanced pa. Ako, nasubukan ko na yung 33 days. Yung pipino ay talagang mayroon na po akong napitas. Depende pa rin po kasi yan sa panahon. Ay ngayon po kasi, yung panahon ngayon ay talagang maulan, napakalamig. So, napakabilis pong yumabong yung mga tanim po nating mga gulay. Lalo na itong pipino. So, dito sa pipino ni Kuya, maaga pa, nagbunga na talaga. So, edad nito ay mga 2 buwan.
2 buwan.
Tapos, nakapitas na sila ng, kung kasama ito, estimated 800 o baka 1,000 na.
Lagay na lang, mga 800 na siguro.
Mga 800 kilos, tapos tag 20, matik na 16,000. Tapos, napakarami pang pipitasin. So, napakaganda po ng kitaan sa pipino. Kahit mura yung presyo, okay lang po yan. So, sila kuya kasi, maliban sa nagde-deliver para sa mga buyer, sila po ay nagre-retail din, katulad din po natin. So, kapag sobra po yung gulay, minsan binabiyahe ko rin sa Puerto Princesa. So, shout out po sa mga taga Puerto Princesa. Magandang magandang umaga po sa inyo at See you soon. Magkikita po tayong muli at makapag-deliver po tayo uli dyan sa Puerto Princesa ng mga iba't ibang klaseng gulay. So baka makasama pa natin si Kuya. Malay natin baka siya nang mag-drive sunod. <laughs>
<laughs>
So ayan nga, 'di ba, doon na tayo sa spray. Tapos po yung maintenance niyo po doon sa ano sa inyong mga pipino. Paano niyo po ba maliban doon sa pag-aararo? Kayo po ba ay nagpo-pruning pa o nagtatanggal pa ng dahon? Ano po bang style niyo?
Oh, ako nagatanggal ako ng dahon kasi pag akyat sa pipino yan, mayroon talaga ng suwi siya doon sa baba na doon sa lupa lang talaga gapang yan.
Oo. Mm.
Kailangan tanggalin mo talaga yun.
Mm.
Kasi pag mo tanggalin magkapal, hindi na siya magbigay ng bunga pag magkapal siya ng gusto.
Mm. Ah, okay. Ibig sabihin yung mga suwi doon sa ilalim, tinatanggal, pinuputol niyo na para akyat na lang siya.
Oo. Oo, tanggal mo. Maliban lang yung mga suwi dito sa, may nakaakyat na sa balag mo, mga ganyan.
Mm.
Huwag mo tanggalin kasi pag ganun na yan eh.
Mm.
Yun lang doon sa ilalim, yung hindi talaga nagkaakyat.
Mm. Oo. Kaya nga pag ano, no. So ayan po, nagpo-pruning din si Kuya sa ilalim. So yung mga unang suhi na gagapang dito sa may lupa, tinatanggal niya po yan. At kapag yung pipino po ay umakyat na mga 1 feet to 2 feet na po yung taas, hindi niya na po tinatanggal yung suhi dahil yun na po yung magbibigay ng maraming bunga po mga kasi farming. So ayan, ano pa ba? Ano pa bang ibang ano? Simple lang naman po, simple lang sa pipino.
Simple lang yung pipino.
Hindi naman po ganong mabusisi yung pagtanim po ng pipino. Kaya sa mga gusto pong magtanim ng pipino po dyan, nako, subaybayan nyo po yung ito pong aming kwentuhan ni Kuya dahil ito na po yung resulta. Ganito karami yan guys, oh. Sa 1,000 po na puno, nakakapagpitas po si Kuya ng 200 to 300 kilos. So halos everyday po yan siya namimitas po ng pipino. So sa ngayon, kinontrol po nila yung pagpitas. Ito po almost, tingin ko maabot ng 300 o 200 plus po ito. Bukas po, mamimitas pa po sila uli. Kaya malamang, blessing na naman bukas, another blessing na naman. So kung gagawin po natin every 2 days, yung 1,000 puno po na pipino ay kaya pong pumitas ng 300 to 400 kilos po. Dahil nasubukan ko na rin po yan mga kasi farming. So mamaya po, abang-abangan nyo rin po, gagawa pa tayo ng isa pang video, hindi rin po magtatagal, para po doon kay Jan Jan na kung maalala nyo yung atin pong talong expert, papaya expert.
Bye-bye.
So nagbahagi din po siya nakaraan at ngayon po yung kanya pong talungan na ating binidyo ay meron na pong 11,000 views. Kaya <laughs> congrats kay Jan Jan dahil napakarami din pong nagtanong po doon. Ang title po natin doon mga kasi farming, Binuang Buangan ng pagtanim ng talong pero jackpot. So pwede niyo pong i-search po mga kasi farming. So ayan po mga kasi farming, hindi naman po ganong kahabaan yung atin pong kwentuhan para dito sa paano magtanim ng pipino. So kung kayo po ay mayroong katanungan, please comment lang po sa comment section at sasagutin po natin ang inyong pong katanungan. At kapag hindi po natin maisagot yung ibang mga katanungan niyo po, huwag po kayo mag-alala dahil kakausapin po natin yung mga ibang eksperto sa pagtatanim po ng gulay na sila po ay mayroon din pong kaalaman at mayroon din pong ibabahagi kung paano po natin ibahagi sa inyo yung mga tamang pamamaraan po ng pagtanim ng gulay. So ayan po mga C Farming, God bless, hanggang dito na lang po muna. And don't forget to subscribe sa atin pong channel, CA Farming. At meron po tayong Facebook, mga C Farming, makikita nyo rin po yan sa akin pong YouTube channel, yung akin pong Facebook. So kuya, ano masasabi mo kuya? Paalam na tayo.
<clears throat> God bless you na lang.
God bless. <laughs> Okay mga C Farming, happy happy farming, God bless!
Kape muna tayo. <laughs>